We were debating kahapon pa. Si Jeric ba, may nagsabing 49, may nagsabing 48, 40, 51, may nagsabing 60 plus. Sabi ko hindi naman. Siguro, ako ang estimate ko is about Jeric should be around 51. I mean, once and for all, ilang taong ka na ba talaga?
<laughs> Sasabihin ko talaga, baka bigyan ako ng role, naka-wheelchair na.
Hindi, Jeric. I mean, ikaw ang tunay na hindi talaga nag-age.
Magkaka-age bracket, magkaka-age po kami nila, no? Nila Randy Santiago. Yan. Kami po magkakaidaran.
Okay.
Kaya lang, nung nag-uumpisa po ako sa Octo Arts, siyempre ang press release kailangan bata ka. Pero at that time, 27 na ako eh.
Pero showbiz age kasi eh.
Ginawa lang 18, 19. Ganun. Yeah, oo.
So, ang sagot doon, you should be around what? 60, 61, 62.
62.
Pero 62 na 51 na 50, ang, you know, that's how you look.
Yeah. Sabi nga po, thank you.
Paano mo inaalagaan ang sarili mo?
I think ano lang, ako tingin ko mahabang tulog, Kuya Boy.
Mga ilan? Ilang oras?
9. Tapos, yeah, tapos late na ako natutulog, mga 4.
Araw-araw yon. Anong oras ka tulog? Pero kumpleto yung 9 na oras, okay?
Mahaba yun. Yeah. Tapos, nakakatulog pa ako ng bandang hapon.
Pagkain.
So, ang pagkain ko, maselan ako sa pagkain eh. Binabantayan ni Holiday ang pagkain ko lagi. Walang animal fats, wala lahat ng cholesterol.
Holiday, your wife, make sure na wala talagang
Yeah. Pati yung chicken ko, patatanggal niya yung skin, lahat.
yung balat.
Pero as much as possible, ang pinaluluto niya sa akin, vegetable, fish, chicken, naglalaro lang sa ganun.
At saka may sinasabi ka na pag kumakain ka bago matulog, hindi nakakapagpahinga ang liver.
Yeah, ang liver kasi ng tao, usually pag kumain ka bago ka matulog, hindi nagpapahinga yung liver, nagtatrabaho pa rin. So hindi siya nakakapag-regenerate. Eh, ang liver, importante yan sa katawan ng tao.
So dapat, mga ilang oras bago ka matulog. Halimbawa, kung alas 4 ka ng umaga natutulog or kahit anong oras, like 2 hours, 3 hours before you sleep?
At least 5, 4 hours before, wala nang laman ng tiyan.
5 hours. Pero tubig okay lang.
Yeah, para nakakapag-regenerate ang katawan.
Nakakatuwa. Hindi walang mag-iisip. Alam niyo po, Nay, Tay, Kapuso, walang magsasabing you're above 50 or 51.
Thank you, thank you.
Totoo yon. Tanong, meron bang age limit ang action stars sa iyong pananaw?
Sa akin, as long as kaya mong tumalon, makipag-fight ng mabilis, hindi ka hinihingal, hindi ka napapagod, pwede. Sa Hollywood nga, 75 na eh.
Tama.
Diba?
Sa mga action stars, ikaw, sa mga action scenes mo, kahit kailan, gumamit ka ng double?
Hindi po ako gumagamit ng double kasi pag nagsushooting kami, marami nanonood.
So pag gumamit ka ng double, ang sasabihin ng tao, niloloko lang pala tayo nitong Jeric Raval na to, double lang eh.
Meron kang kwento eh, di ba? Nasa isang auto ka and napaka-delikado nung eksena.
Ah, yeah, oo, ang pelikulang Bunso, Isinilang Kang Palaban.
Sabihin mo yan. Okay.
Sabi ko, sige, ako na, ang dami nanonood eh. Ako na nang titira niyan.
Nanonood sa shooting.
Sa shooting. Ako nagpataob ng truck. Eto, maganda, Kuya Boy. Nung papanoorin mo naman, di naman nakita na ako pala yung nagpataob. <laughs> Pero isipin ng tao, double yun.
Di ba? That's such a commitment as an actor. Jeric, para lamang sa mga hindi pa nakakaalam, paano ka ba talaga nag-umpisa? Paano ka nag-umpisa dito sa industriyang ito? Octo Arts, alam ko.
Yeah.
Nagpunta ka, and then?
Way back 1990, halos kabubukas lang ng Octo Arts. So, pumunta kami doon kasi Octo Arts, recording studio eh. So, nagbukas din sila sa film. So, it so happened, nandun kami para mag-audition kami. Kasabayan ko napunta sa Octo Arts, sila Michael V eh. Tsaka yung mga rapper na babae nung araw. Well, anyway, nakita ko ng Willie Milan.
Okay. Sandali, nagpunta ka sa Octo Arts para mag-apply bilang, mag-audition,
Mag-audition. Gusto namin maging rapper.
rapper.
Rapper kasi ako nung araw.
Okay, tapos nakita ka.
So, nakita ko ng Willie Milan. Sabi niya, anong pangalan mo? Ano may mga York? Sino po yun? Yung mga, sila Isberel, wala ako, hindi ko kamag-anak.
Okay.
Yung mga Padilla, ano mo? Wala ako. Ah, okay. Tapos binalikan niya ako, tinanong niya ako kung gusto ko mag-artista. Sabi ko, hindi ako, gusto ko maging rapper. Hindi, pwede kang action star.
Uh-huh.
Eh, hindi naman ako naniniwala at that time dahil ang forma ng action star nung araw, may malaking, malaking bling-bling, may malalaking sing-sing, the usual na old school na rapper.
Okay. Okay.
So, pinictorial niya ako. Nung araw, after 2 weeks, bago makita yan eh, yung layout. Dinidevelop pa yan eh. So, nung nakita na namin, sabi ko, baka pwede.
<laughs> Okay, doon ka nagsimula.
Baka pwede. Nilalako niya ako, dinala ko kay mother. Yung pelikulang Anak ng Pinakamagandang Hayop sa Balat ng Lupa. Ed, ang role ko kontrabida. Ayaw ni Willie Milan, sabi niya, pag ginawa kang kontrabida, hindi ka nasisikat. Kailangan ang unang-unang pelikula mo, bida ka.
Bida ka kaagad.
Dinala ko sa first films. Kontrabida ako, ang role ko, Ben Tumbling.
Okay.
Kay Eddie Garcia, hindi pumayag. Bumalik kami sa Octo Arts. Ang Octo Arts sumugal sa akin, si Boss Orly. Ang unang-unang pelikula ko, bida kagad. Primitivo Ebok Ala, Kalabang Mortal ni Baby Ama.
Ayun.
Starring role agad.
Pero, ang simula ay nag-a-apply ka, nag-audition ka maging rapper. Sample naman.
Rapper. <laughs> Talaga.
<laughs> Hindi nga. Paano yun? I mean, hindi.
Old school eh.
Yun ang gusto natin marinig, kung paano ginagawa ang rap noon.
I'm too old for that, pero sige, sige.
Okay. Chang Susan, magra-rap na si Jeric. Okay, go ahead, Jeric.
Wala ba tayong background?
Oh, dapat may background naman kami ng konti.
Ah, sige.
Oo. Pahingi naman kami ng konting background.
Old school eh.
Dahil for the first time on Philippine television, mag-rap si Jeric.
Okay. Ang kasaysayan ng limang nilalang na walang alam gawin kundi manlinlang ng kapwa. Ano pa nga ba ang tawag dito ng mga bumabanat sa bus habang umaandar, bumubulusok, kargado at armado, may mga dalang tusok? Yun.
<laughs>